Aries. Kasama ang Leo, ang color yellow at color blue ay magdadala ng matinding enerhiya at init ng damdamin. Ang mga numerong number 8, number 14, at number 25 ay nagsisilbing gabay sa tamang landas ng tagumpay at lakas ng loob. Taurus. Kasama ang Virgo, madarama mo ang katatagan sa color forest green at color brown na bumabalot sa iyong puso. Ang mga numerong number 30, number 11, at number 19 ay nagbibigay ng kapanatagan at pag-asa sa mga susunod na hakbang. Gemini. Kasama ang Libra, ang color sky blue at color lemon yellow ay nagpapasigla ng iyong pag-iisip at komunikasyon. Ang mga numerong number 5, number 12, at number 23 ay nagdadala ng inspirasyon at mas malalim na pag-unawa. Cancer. Kasama ang Scorpio, sumisiklab ang damdamin sa color pearl white at color deep violet na nagbibigay ng proteksyon at lakas. Ang mga numerong number 23, number 9, at number 20 ay gabay sa pagharap sa mga emosyonal na hamon. Leo. Kasama ang Sagittarius, ang color flame orange at color gold ay nagpapalakas ng iyong loob at determinasyon. Ang mga numerong number 36, number 15, at number 28 ay simbolo ng tagumpay at makapangyarihang pagkilos. Virgo. Kasama ang Capricorn, matatag ang isip sa color steel blue at color olive green na nagdadala ng karunungan at katatagan. Ang mga numerong number 4, number 13, at number 24 ay nagbubukas ng daan para sa maingat na pagpaplano. Libra. Kasama ang Aquarius, ang color rose pink at color green ay nagpapasaya at nagpapayakap ng puso. Ang mga numerong number 7, number 16, at number 21 ay nagdadala ng balanse at pag-ibig. Scorpio. Kasama ang Pisces, sumisiklab ang panloob na lakas sa color midnight black at color red. Ang mga numerong number 16, number 10, at number 27 ay nagbibigay proteksyon at katalinuhan sa iyong hakbang.
Sagittarius. Kasama ang Aries, ang color bright yellow at color tangerine ay nagpapataas ng iyong kasiyahan at pag-asa. Ang mga numerong number 9, number 18, at number 30 ay nagtutulak sa iyo na mangarap at maglakbay ng may tapang. Capricorn. Kasama ang Taurus, tinutulungan ka ng color bronze at color dark green na magtagumpay sa mga pagsubok. Ang mga numerong number 11, number 20, at number 26 ay gabay sa pagpupunyagi at pagtitiyaga. Aquarius. Kasama ang Gemini, ang color aqua blue at color silver ay nagpapalawak ng iyong pananaw at katalinuhan. Ang mga numerong number 23, number 14, at number 22 ay nagbibigay lakas sa iyong mga plano at ideya. Pisces. Kasama ang Cancer, dumadaloy ang kapayapaan mula sa color blue at color purple. Ang mga numerong number 25, number 12, at number 29 ay nagbibigay daan sa iyong mga panaginip at emosyonal na lakas.